Hi! Hello! Andito tayo sa Kawasaki Station. Hanap tayo ng mapaglilibangan. Tapos na yung aking meeting. So, lakad-lakad na to bago umuwi ng bahay. Looking for the shoes, charot. Gusto kong bumili ng sapatos pang work. Pero hanapin ko muna yung Don Quixote. Nawawala si Don Quixote. Bago tayo bumalik sa A B C Mart. Wow, kinukuha ako ng langit. Kinukuha ako ng langit. Saan yung do? Ayun, nakita ko na si Donkey. Ayun pala si Don Quixote. Tapos, ano yan? Mamaya, pupuntahan kita. Ayan, may drugstore din dyan. Na yan si Don Quixote. Kasi may ano dyan eh, mga Philippine food. Dito lang pala yun, nag-taxi pa ako. Gumastos pa ako ng eight hundred makapunta lang dun sa pinuntahan ko. Walking distance lang pala. Tinawanan tuloy ako ng taxi driver. Kala niya yayamanin. Di niya alam, naligaw lang ako. Charot. So, balik tayo. Punta tayo doon. Punta muna tayong A B C Mart para tumingin ng tsapatos. Tsapatos. Tara, tara. Short vlog lang ito. This video is brought to you by Naligaw si Rori, nagtaxi, nagbayad ng eight hundred. Charot. Hi. Bye-bye. Thank you for watching. two minutes pa pala to. Kailangan ko po ng six minutes. So, lakad pa ulit pabalik sa A B C Mart. Ayan. Sana hindi magalaw ang ating sa ay ang ating sapatos tuloy. Ang ating camera. Bili ako ng sapatos pang work kasi rasi-rasi na to. Rasi-rasi na.
Rasi-rasi-ra. <laughs> Kaya sira-sira. Ayan, oh, gusto kong bumili ng sapatos, pang winter din. Ang mahal ng ano, oh. Ah, mura ay hindi, mahal pa din. Eh, mura nga, oh. Yung Vans, binili ko ito. Ito, bili ko ito, eight, eight thousand. Ngayon, ano na siya, five thousand. five thousand five hundred. Ah, panlalaki naman siya. Ay, amoy kanal. Tara, tingin-tingin tayo. Kawasaki Station. Siguro mga panggabi dito. Kasi ano siya, oh. May club-club. First time, ay hindi ko siya first time. Maraming, ay second time ko na di, ay, second, third time pala kasi first time ko noong nagpa, ano ako ng corona vaccine, yung first, nagpa, yung first vaccine ko at saka second vaccine. Galing na ako dati dito. Twice. Pang-apat ngayon at may pang-lima pa, pang-anim, pang-pito. Depende kung matapos na yung aking problema. Wow, may problema, mayaman. Ganun talaga. Chang, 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 chang. This video is non-edited. Kung ano ang nakikita niyo dito, hindi na i-edit, napopost lang. Parang edited, char. Sige, wait lang. Yan, balik tayo, balik tayo doon sa ano, sneakers outlet. May Timberland din sila. Mag-ano ako ng ano, ng pang winter. Pang winter. Panlalaki yan eh. Hindi ako lalaki. Pusong lalaki, charot. Oh, Vans din, magkano siya? Panlalaki din. Mga pambabae naman. Pag girly-girly tayo. Tingin tayo dyan. Hinarangan tayo ni Lolo. Ito, good price daw, oh. Mapag, mapapagod kaya ako nito? Or mapapagod lang ako? Sige, tara na. Five minutes na to, pwede na to. Teka, punta muna ako dun sa ano. Yung may mumu kanina dun eh. May mumurahin. This yo, ay, ang ganda ng camera ko. Mag S twenty-three na kayo kaysa iPhone fifteen, charot. Mas maganda ang S twenty-three Samsung. Tapos kung hin-, ang ayaw nyo ng S twenty-three, S twenty-four is coming. Wait nyo lang. Okay? Ayun. Tama na ang video na to. Punta tayo dun.
Ito ang maganda sa Android, lalong-lalo na sa Samsung. O, nagpi-flip nyo yung camera, nag, nagdo-dual camera siya. Unlike sa ano, hindi nyo pa ma-post. O, wait lang. Bawal anuhin. Punta tayo sa drugstore muna. Tingin tayo ng anti-kurikong. <laughs> Charot. Pang anti-kurikong. Like this. O, sale siya. Anti-kurikong yan. Anti-kurikong sa mukha ko. Ito, sa mga anti-lola. Gaya ni M M one four three. Kailangan na niya yan. Ayan, mga anti-lola. Yung mga ayaw umamin, pero amoy lola. Charot. Tiger Balm, oh. Mura, eh, mahal. one thousand forty. Mahal. May music, tara na. Anti-music tayo ngayon. Hayaan nyo na yung anti-kurikong. So, uy, seven minutes na. Yun lang yung pagkuda-kuda ko. Na seven minutes ko na. Mag-donkey muna tayo, tapos doon ako mag-e-end. Hmm, dyan lang, iniiwan lang nila sa labas ang mga bin-, binibenta nila. Hindi na wawala. So, yan. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. Bye! This is Rori Fujimoto, now signing in in the YouTube Live.